Pati mukha ng mga sikat na artista at influencer, ginagamit na raw sa pang-scam. Yan ang natuklasan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission matapos suriin ang mga cellphone na nakumpiska sa tinaguriang cyberscam hub sa Pasay.
Laman ng mga ito ang larawan ng mga artista at influencer na ginamit sa paggawa ng pekeng social media account.
Ang mga account at larawan na ito ang ginagamit para manggoyo ng mga dayuhan sa pamamagitan ng love scam. Tunghayan yan sa aking eksklusibong pagtutok. Sa isinagawang raid sa tinaguriang cyberscam hub sa Pasay noong Agosto, tinatayang tatlong libong cellphone ang nakumpiska ng mga otoridad. Ang mga cellphone na ito isa-isa nang isinailalim sa pagsusuri at dito nadiskubre ang isang modus. Laman kasi ng marami sa mga ito, mga profile ng mga sikat na artista, tanyag na social media influencer sa bansa na ginagamit umano ng sindikatong nasa likod ng scam hub para makapambiktima ng mga dayuhan sa iba't ibang bansa.
Some of them are even influencers, uh, mga endorsers. Pinapalitan lang nila yung pangalan.
Sa isinagawang Digital Forensic Examination ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C at ng Interagency Task Force, lumalabas na lumilikha ang sindikato ng pekeng social media account gamit ang piniratang social media account ng mga artista at influencers. At dahil nga walang duda na magaganda ang mga nasa profile photo, madali raw makakadagit ang sindikato ng kanilang bibiktimahin, lalo sa love scam.
May folder sila eh, ng mga activities ng mga artista o kaya ng mga influencers. Pag sinabing ano ginagawa mo ngayon, papakita nag-gym yung artista kahit hindi naman siya yung nag-gym. Ano? Pag sinabi anong ginagawa mo ngayong uh, breakfast, anong ulam mo, may folder sila ng mga pagkain. So pipili siya ron at tapos uh, hanggang sa ma-in love itong tao.
Ayon sa P A O C, ang love scam ay isang klase ng modus kung saan nakahanap ng makakachat ang sindikato gamit ang pekeng profile. Liligawan nila ito at kukunin ng tiwala pag kumagat ang biktima. Dito na siya hihinga ng pera o aalokin ng sindikato na pumasok sa isang investment scheme at pagkatapos.
Pag naghulog ka na, kinabukasan wala na yung kausap mo.
Hawak ng P A O C ang mga pagpapatunay na may pumapasok na pera sa sindikato na subject daw ngayon ng mas malaliman nilang pagsisiyasat.
Ang tanong, pagpasok ng pera, saan, saan napupunta? So, the, uh, the fruit of the crime should be uh, pursued also. So, importante sa amin yung digital forensic examination para malaman namin saan napunta yung pera.
Babala nila sa publiko para hindi mabiktima ng love scam.
Ang profile nung mga binibiktima nila is thirty-five above. Pag nakita nilang medyo emotionally uh, unstable, yung love life mo hindi maganda yung mga panahon, pinapasukan ka nila. Dapat maingat tayo dun sa uh, mga pinefriend natin sa online.
Walang gustong magsalita sa mga nahuling call center agent na ayon sa P A O C ay pinasasahod ng hindi bababa sa sixty thousand pesos kada buwan.
Lumabas na rin daw ang deportation order ng nasa isandaan at walumpung mga dayuhan. Nakatakda na rin daw ipadeport ngayong linggo ang nasa dalawampung iba pa. Walumpu't siyam na Pilipino at dalawampu't apat na Chinese ang kinasuhan na ng paglabag sa Security Regulation Code in relation to Cybercrime Prevention Act. Nananatili sila sa B J M P facility, samantala ang mga ipadedeport.
Ang China po, once you're deported from the Philippines and brought there, kinakailangan mo din nilang imbestigahan. So, from here to there, they will be jailed for thirty days pending investigation.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok, twenty-four Oras. Mga kapuso, samahan niyo kaming tumutok twenty-four Oras. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.